Dili na lang mga government offices ang dunay digitalized transaction sa Jensen. Tungod bisan ang merkado publiko, nagadawat na og cashless payment pinaagi sa pagscan sa QR code. Pipila ka pwesto sa meat section, seafood section, fruit stand ug uban pa, dunay na, na ay nakapaskil nga QR code. Kay mas maayo magud siya kay kung Kanang naman ko yung mamalingkihay nga, wala yung cash dala. Maski ako kanang kukwa, gamit yun siya. Para sa ako, adali lang siya, dili really hassle. Kung, di ba, free man sila, no, kanang wala yun sa ni. Nang ulay charges. para sa okay lang. Kaya ka ng dili siya hason. Ang konsumanting si Aurora Balaba, nagpakasinog kwarta. aron ipaagi na lang sa pag ang pagbayad sa iyang pamalitong isda. Mas pabor siya ni Ini, tungod kay matod pa sa pagpangawat. Scan, scan na mas okay siya. Kaya pwede lang wala ka kwarta daw, hindi ko ang dili ka makawatan. Hindi, si Ana dala ni mo, na lang sa ila. Abra ka na, out na kay mamo? Apan alang sa konsumanteng si Ray, mas pabor kaniya niya kung kwarta diretsyo ang ibayad sa naninda. Ah, oo. mas, medyo hasil gina siya ma'am. kay, Medyo langay, good langay. Medyo alanganin ko sa cellphone, magdadaap ako ng cellphone, dali sa palengke mo, good. Hunyo 7, sa dihang gilan siya ang palengke QRPH+. Plus. Asa tumong ni Ini, ang mas pinahitek nga pagbayad nga dili na problema sa pagpangita og sukli ang usa kagabaligya. In the Heart of Changing Lives, Kinesilay Zalabaho, Brigada News.